Sir Dante Jimenez, Chairman ng V A C C or Volunteers Against Crime and Corruption. Hello po, sir.
Hello, uh, Mocha, and magandang uh, araw sa inyo lahat.
Kayo po ang nagsampa ng kaso laban kay Senator De Lima, tama po ba?
Yes, uh, the V A C C, Volunteers Against Crime and Corruption, against uh, former Secretary and now Senator De Lima, at of course, yung kanyang Undersecretary si Baraan, uh, former Director ng New Bilibid Prison si Bucayu, at uh, iba pa.
Ano pong masasabi niyo na ang sabi po ni Representative Umali, uh, mahina daw po ang kaso na isinampa ninyo?
Well, una-una, uh, yung uh, House of Representatives at the Committee on Justice na chairman si, si uh, Congressman Umali, ang iniimbestigahan nila po doon ay in aid of legislation yung New Bilibid Prison. Hindi naman po si De Lima. Nagkataon during the uh, hearing, lumabas na po yung mga testigo na nagsasabi na kaya nagkaganon ng uh, New Bilibid Prison dahil nga sa kapabayaan at tinolerate ni Sec- then Secretary De Lima ang drug trading. Kaya yung kaso namin sinampa doon, uh, it's a violation of Dangerous Drugs Act. Particularly on the, uh, ito yung uh, uh, Section five related to Section twenty-six. Ano po yung Section five? Dapat maintindihan natin yan. Section five po, ito yung trading at yung pagbebenta ng illegal drugs sa loob ng New Bilibid Prison. Eh, this is uh, a violation of uh, the Dangerous Drugs Act. In relation to what? Section twenty-six. Ano po to? Conspiracy. Dito po mapasok yung bakit si Sebastian, si J B Sebastian, at iba pa ang na, na amin pong uh, kinasuhan nun, including si Ronnie Dayan. Uh, so, ito po'y umpisa pa lamang. Marami po kaming kakasuhan dyan. Depende po sa mga as evidence comes at yung mga nakukuha namin mga statements. So, hindi pwedeng sabihin na ito'y uh, mahina dahil this is a building up case. Kaya sinampa namin sa D O J dahil nga sa D O J may N B I sila. Ang V A C C naman po walang investigating power. Ang N B I po ang magbubuo po lahat niyan, including yung mga sinasabi ng alleged na ibinigay na pera kay De Lima, former Secretary De Lima. Sinabi, di ba, ni uh, uh, itong uh, dating Deputy Director ng N B I, si Ragos, Rafael Ragos, nagbigay siyang five million. Oh, may nagsabi din, mga bodyguard niya, uh, na two million daw ang binigay. Oh, so, marami pang mga pera. So, in other words, ang New Bilibid Prison ay naging trading facilities ng illegal drugs.
Ayan. At Chairman, ang sabi ni Senator De Lima, she welcomes the Complaint filed against her. Dapat daw sana, eh, idin- idinireksyon nyo na daw ito sa ombudsman. Anong masasabi niyo? Dapat daw hindi sa D O J dahil ito ay uh, kuta ni uh, D O J Secretary Aguirre.
Well, una-una, ang uh, mga kasong ito naman sa D O J, pupunta rin naman po yan sa ombudsman later. Pero sabi ko nga, ulitin ko, ang D O J under niyang N B I. May mga records, may mga nakita ko mga ebidensya, yung mga drug bank transaction, B D O pa naman, mga bangko, na leading, leading to sa transaction dito sa New Bilibid Prison, doon sa mga drug money. Kaya ito po i-check pa sa A M L C, Anti-Money Laundering Council. Mm. So, hindi ganun kadali yan. N B I should come in. Mm. Hindi naman namin hawak yan. Kung didiretso mo po sa ombudsman yon, eh sigurado sasabihin ng ombudsman ulit, ibabalik ulit yun. Hindi. I, sabi, oh, ibalik nyo sa N B I para halugugin ulit yun kung totoo yan. At saka isa pa, wala. Baka ibasura lang yan.
Ano naman po ang magiging partisipasyon ni Kerwin Espinosa dito sa kaso na to?
Itong nahuli po recently dyan sa Abu Dhabi. Ito pong anak ni Mayor Espinosa ng uh, uh, dyan sa Leyte, no? Ito po ay uh, kinasuhan na rin ng Chief of Police ng uh, ano ng uh, uh, dyan sa ano sa Leyte. Uh, at uh, ang kaso po sa kanya ay involving din ng illegal drugs. So ito po sa tingin ko, papatawag din po ito ng uh, siguro House of Representatives ulit, uh, or pwede rin na uh, imbitahin ng D O J na, dahil nga po ito ay nag, na, na may kaso na sa sinampa sa, sa ombudsman. At ito po ay wanted pala. Wanted to. So he has to uh, ano, he has to clear himself of these charges kasi hindi pa naman siya na ano po na sabihin natin na tatanong tungkol sa charges. So malaking bagay po to. Remember, may picture na nakita. Magkasama si former Secretary De Lima sa Baguio, kasama po yan si Kerwin Espinosa at yung meron pa atang babae yun.
Eh, Chairman, ano po ang uh, mensahe niyo sa ating mga kababayan na umaasa na makulong nga po si Senator De Lima?
Ang amin po ganito, we will uh, be uh, uh, will be monitoring the uh, investigation uh, that will be conducted by D O J and the N B I. At uh, nagbuo na po ang uh, Secretary Aguirre ng panel. So pag nagsabi ng nagbuo na ng, ng panel, talaga yung mga aming pinesenta doon at yung mga makukuha ng N B I, iisahin po yon at nakita nilang merong probable cause, pwede na i-file sa ombudsman. Kaya ako, naniniwala ako dito, eh, sa, sa dami po ng testigo, eh, sa tingin ko makukulong po si, sorry na lang, Secretary De Lima.
Samantala, sinabi ni Senador Panfilo Lacson na walang matibay na ebidensyang magpapatunay na mayroong Davao Death Squad. Ayon kay Lacson, hindi maaaring pagbatayan ang testimonya ni Edgar Matobato na nagsabing siya'y miyembro ng umano'y D D S dahil na rin sa hindi magkakatugmang mga pahayag. May report ang aming kasamang si Marita Muahe.
Para kay Senador Panfilo Lacson, walang sapat na ebidensya na nagtuturo na mayroon ngang Davao Death Squad o D D S.
Walang ano eh, kung titingnan natin na ipresentang ebidensya, wala eh, puro ito yung media creation sa Davao na merong D D S. Pero kung si Matobato lamang nakapagpakita ng proof na yung sa dami-dami ng pinatay niya, nakapagturo lang siya ng isa na marirecover, no? Ako, maniniwala ako merong D D S. Pero in the absence of any physical evidence or any corroborative testimony supporting his, uh, his statement, yung mga accusa-, accusation, allegation, then I will attend to believe. So far, wala.
Ayon kay Lacson, kung ang pagbabatayan lamang ay ang mga testimonya ng witness na si Edgar Matobato sa hearing ng Senate Committee on Justice and Human Rights, masyadong maraming discrepancies ang mga pahayag ng nabanggit na witness.
Well, clearly, perjurious yung ibang statements niya kasi hindi naman tumama. When we verified, mali-mali talaga.
Sa dami umano ng mga binanggit at isinabit na pangalan ni Matobato sa mga umano'y ginawa nilang pagpaslang sa siyudad ng Davao noong panahon ng pagkaalkalde na ngayon ay Pangulong Rodrigo Duterte, lumalabas na pawang kasinungalingan lamang ang mga ito sa pagdalo ng mga anito ay kasama niya sa D D S.
Walang showing na state-sponsored. Hindi, kung meron ngang mag, mag, uh, mag ano, kung meron talaga mag-corroborate, no, he, it must be another witness or he may be another witness or a physical evidence that would support yung allegation, yung sinasabi ni Matobato. Halimbawa, uh, example, sinabi niya, may pinatay kami, may binaon kami. At, uh, tinuro yung lugar na pinagbaonan niya, meron talaga nakabaon at tumama sa identification ng taong sinabi niyang pinatay niya o mga tao. Then, I'll go all out, uh, to reopen and probably, uh, recommend the filing of charges against, uh, anybody for that matter. Ano?
Kaugnay nito, hindi rin naman napatunayan sa mga nabanggit na hearing na mayroon ngang nagaganap na extrajudicial killings sa bansa. Para sa P T V News,
Umapela si Senadora Leila De Lima sa Justice Committee na huwag munang ipasara ang pagdinig at pakinggan muna ang mga iba pang uh, uh, tetestigo laban sa umano'y kaso ng extrajudicial killing sa bansa. Samantala, pinanindigan naman ng senadora na hindi umano niya kakilala ang suspected drug lord na si Kerwin Espinosa. May report si Marita Moaje.
habang inaantay ang full committee report, nagpahaging na si Senador Leila De Lima na huwag munang isara ang Senate Committee on Justice and Human Rights hearing patungkol sa extrajudicial killing.
I really find it premature Yung i-terminate na nila yung hearings on the E J K.
Ayon sa senador, marami pa umanong mga witnesses na dapat pakinggan katulad na lamang ng sa Commission on Human Rights.
Uh, dahil nga unang-una, meron pang mga witnesses na, na hindi mga naisalang. Like the C H R witnesses, is just too bad na may ganyang uh, supervening uh, issue dun sa naging statement nung isang commissioner na hindi nagustuhan ng, na, ni uh, Senator Gordon and some senators. So ayaw na nilang uh, i-recognize yung uh, participation ng C H R, including the C H R witnesses. Nang alam ko na yung iba pa na mga hindi pa napipresent, these are really very vital witnesses. Magaganda rin yung kanilang mga uh, kwento. Ma, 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 marami pa tayong mga makukuha sa kanila na mga uh, stories of uh, yung uh, pagpatay nga sa kanilang mga loved ones.
Sa kabila nito, igagalang naman daw niya anuman ang maging desisyon ng mga kasama niyang senador. Halos ganito rin ang opinyon ni Senator Panfilo Lacson patungkol sa E J K hearing.
Well, yung uh, sa akin, medyo kulang pa rin kasi hindi napayagan yung mga victims na ng C H R, no? Sa akin, I was actually during the last hearing, I was uh, requesting Chairman Gordon, why don't we just allow them to present just to get it over with?
Samantala, malaki rin naman ang respeto ni De Lima kay Ombudsman Carpio at naniniwala ito na magiging patas ang mga desisyon nito.
Kung sakasakaling merong finding ang D O J, merong recommendation na sampahan talaga ako ng kaso, then dadaan yan sa ombudsman and the ombudsman will do its own independent verification.
Patungkol kay Kerwin Espinosa, muling pinanindigan ng senadora na hindi niya ito kilala.
Yan na namang Kerwin Espinosa na yan. Ah, tingnan nyo yan, oh. So, kung ako na naman ang tinuturo nila ng Kerwin Espinosa na yan, na hindi ko naman talaga yan kilala, in spite of that so-called photograph na hindi ko naman talaga matandaan yon kung talagang na-meet ko siya noon, hindi ko siya kilala. So sigurado, may kapalit na naman yan, immunity na naman yan.
Tinawag niya ring bunch of lies ang mga balitang nasa Blue Book ni Espinosa ang pangalang Ma'am De Lima. Nagbigay naman ng reaksyon si Senator De Lima sa limang witnesses na iniharap ng D O J sa House hearing patungkol sa droga sa New Bilibid Prison na may pending application for executive clemency.